Malayo yung pupuntahan namin ngayon eh. Kaya hati kami ni tatay. Si tatay papunta doon, kung kaya niya, siya na rin yung pabalik. <laughs> Ayan mga pards, so yung karga namin. Machine yan, pang ano, pang drill. Kasi ang pupuntahan nitong items, papunta ng Candon, Ilocos Sur. Ano yung tip mo, tay? Ano yung tip mo?
Pag highway, matagal kang di maapak na preno, kailangan na check upin mo rin yung preno.
Ano? Tignan mo.
Tumatakbo ka na, no? Hindi yung puro kilinyador na lang ang ano mo.
Tignan mo nga, baka wala na tayong preno ha. <laughs> Ha? Chinecheck mo ba?
Oo, ganun na rin.
Ah, sige. Good, meron, good. Ayan oh. Welcome to the Heritage Province of Ilocos Sur.
Ayun o, Ilocos. Yeah.
Yeah! <laughs> Ayan na, ayan na.
Maganda na pala rito.
Pinaganda na yung arko mga pards.
Oh, dati, hindi ganyan yan eh.
Good day mga pards. Oh, saan nakatingin? Nandito ako sa may gawing kaliwa. Ako ngayon yung pahinante, si tatay yung driver natin. Kasi today is the day kung saan finally matutunghayan natin ang the longest <laughs> si tatay na magbibiyahe dito. Malayo yung pupuntahan namin ngayon eh. Kaya hati kami ni tatay. Si tatay papunta doon, kung kaya niya, siya na rin yung pabalik. <laughs> Ayan mga pards, so yung karga namin. Machine yan, pang ano, pang drill. Kasi ang pupuntahan nitong items, papunta ng Candon, Ilocos Sur. Magbabayad sila ng 8,000. Ngayon, napapayag kami. Bahala na, lalaban na kami. Kaya importante, makakabalik siya sa lugar niya. <laughs> Taga doon siya eh, Santa Lucia, Ilocos Sur. Kabila na nun, Candon. Ayun na, yung pagdideliveran. Kaya kabisado niya. Kaya tuwan-tuwa siya. Mapupunta kami sa lugar na sinilangan ni tatay. Kaya nga sabi ko, gusto mo yan eh. Ikaw mag-drive. <laughs> Pahinante muna ako. Hindi mga pards, mamaya pag dumilim na, ako naman, palitan kami ni tatay. O kaya ako na lang yung pauwi. Hindi sigurado, baka ano na eh, gabihin na kami dun eh. Malamang nito, anong oras na ba? 3:45.
6 na oras yan.
Nandito na kami sa ano, sa may NLEX. Kapapasok lang namin ng, ano bang ano yun, yung in-entrance natin? Paso de Blas pala. Doon kami nag-entrance. Nandito na kami ngayon, papunta na to ng Marilao eh. Sa edad ni tatay mga pards, kaya niya pa naman mag-drive. Ang problema lang, yung lisensya niya, kailan ba tayo nag-ano tayo? Noong April, no? Mukhang lisensya. Ang binigay sa kanya, ilan na lang?
5 years.
5 years na lang eh, mga pards eh. Kasi 70 plus na siya. Pag nagdagdag pa ng 5 years, aabot na siya ng 80. Kaya binigay sa kanya 5 years, hindi na 10 years. Ayun lang ang problema. Kung natapos na yung 5 years na yon, pag nag-renew kami, kung bibigyan pa siya ng another 5 years.
<laughs> Bibigyan ka pa ba tayo pag nag-80 ka na?
Wala na.
Kasi sigurado, nasa 80, 70, ano ka na, 76.
Yung 76 ka, di ka binigyan eh. Tawa ni Alex.
26 di binigyan. Kasi tinignan naman sa ano eh, itsura eh. Siya mukhang malakas pa kaya binigyan pa siya ng 5 years eh. Baka siguro kung makita na malakas pa siya, pagdating ng expiration ng ano niya, ng lisensya niya, nasa 82 na siya eh. O 81. 81 na siya, 82, mga ganun na siya. May expire yung lisensya niya. Kaya i-enjoy mo na tay. <laughs> Nalalabi mo ang panahon sa pagdadrive. Kasi baka di ka nabigyan ng lisensya eh.
Ayaw ko na rin magmaneho eh. Matanda na tayo.
Ayaw mo na rin. Ah, retire ka na rin talaga pag 80. Retire na daw si tatay. Pagdating niya ng 80, hindi na raw siya magdadrive. Baka mamaya agawin mo saan yung manobela pagka pahinante kita. Pa-drive naman ako. Kasi buong buhay ni tatay, driver yan eh. Baka ma-miss niya eh. Di ba dati tay, sa ano kayo nakatira? Sa Santa Lucia, Ilocos Sur?
Oo.
Asan na yung bahay niyo doon?
Wala na, binenta na.
Ah, binenta na? Ng mga magulang mo.
Binenta na lola ko eh.
Ah, ng lola mo, binenta na. Eh, wala na tayong babalikan doon. Wala na kayong bahay doon eh.
Wala na. Yung mga ano na lang, pinsan.
Ah, mga pinsan, mga tiyahin. Ang kagandahan lang mga pards, makakabalik si tatay doon, makikita niya ulit yung bayan na sinilangan niya. Kung may improvement na ba, kung maganda na ba yung lugar. Kasi dati, puro daw mga damuhan, mga ilog, tapos dagat.
Aga, malapit sa dagat kasi.
Eh baka ngayon marami na mga bahay doon.
Malamang, marami na.
Ayun lang, mga mababago doon kasi baka marami na nakatira doon sa bandang lugar nila, marami ng bahay. Dati konti lang daw yung bahay doon eh.
Mga taniman ng tubo yun, yung karamihan doon.
Ah, karamihan daw noon nung araw, mga tubo.
Tabako.
Ah, mga tabako.
Oo.
Ayun pala mga pards, nabutan ni tatay yon, mga taniman pa doon yung lugar nila ng mga tubo, tabako, mga ganon sa lugar nila. Kaya pag nakita natin kung ano, marami ng bahay. Kaso gabi, madilim na eh.
Wala akong makikita doon.
Wala tayong makikita, kundi mga bahay-bahay nila na yung mga ilaw-ilaw doon, ganon siguro mga pards. Nandito tayo mga pards sa may Guiguinto, Santa Rita. Time check tayo, sakto alas 4. Malapit na kami, 308 kilometer na lang yung pupuntahan namin ni tatay.
400 plus yun.
<laughs> Hindi. Vigan ang 400 plus.
Ha?
Vigan. Malayo pa yung ano eh, Candon eh, sa Vigan.
Ah, mga 300 lang, ano?
347 lang, galing Monumento. Nasa may Apalit Bridge na tayo mga pards. Yung pinakamahabang tulay dito sa may expressway ng NLEX. Angas si tatay, oh. Kawaway po. Pil na pil niya yung pagmamaneho eh. Ano yung tip mo, tay? Ano yung tip mo?
Pag highway, matagal kang di maapak na preno, kailangan na check-upin mo rin yung preno.
Ano? Tingnan mo.
Tumatakbo ka na, no? Hindi yung puro silinyador na lang ang ano mo.
Kasi pag expressway, matagal tumapak sa preno. Puro andar lang.
Medyo check-upin mo rin, gano'n-gano'nin mo rin.
Tignan mo nga, baka wala na tayong preno ha.
Gano'n mo rin.
<laughs> Ha? Chine-check mo ba?
Gano'n-gano'n mo rin.
Ah, sige. Good, meron, good. Kailangan chine-check up mo rin yung preno mo kung may preno pa, baka mamaya. Andar ka lang ng andar, yung pala yung preno mo, wala na pala. Lumubog na kada ilang kilometer. Mga 30 kilometer, check mo na yung preno mo. <laughs>
Ako Tatakbo ka, check mo yung brake.
Alay. Ah, pang umaandar. Mga ano,
Malayo pa, alam mo may problema, o di, may ito mo pa, matatabi mo pa.
may hinto mo. Nandito na kami mga pards sa may Magalang exit. Mabalacat na to. Bale, ayan na yung ano, yung toll gate niya. Gagawin namin ni tatay, magma-MacArthur na lang kami. Kasi mga pards, sagot namin yung ano eh, yung pang expressway. Kaya mag-MacArthur kami para walang bayad.
Gilid ba tayo?
Oo, sa kanan, dito. Wala tayong RFID, wala tayong laman eh. Dito tayo sa gilid. Kaya handaan namin mga pards, MacArthur lang hanggang makarating kami ng Candon, Ilocos Sur. Kasi hindi sagot ni sir yung ano eh, yung pang toll fee namin. All in na kasi yan. Kasama na yung toll fee sa 8,000. Kaya magtitipid kami para makatipid. Doon kami dadaan sa MacArthur.
Hindi naman na talaga apura yun eh.
Hindi naman kasi nag-aapura yun. Ano lang yun?
Bahay na yun.
Bahay. Hindi, shop din. Pero nandun.
Ah, gawaan siguro niya.
Pagawaan siguro yun. Parang machine shop.
Oo, pagawaan.
Machine shop siguro.
Hindi sila atras eh, siguro.
Hindi, ayaw bumukas kamo yung ano niya, RFID niya. Ayun, mahirap eh sa RFID. Pag yung nauna sa'yo, hindi bumukas, atras. Pinatras yung mga ano doon sa kabila.
Ayun.
Hindi bumukas yung motor, ayun yung motor oh.
Yung motor eh, hindi.
Big bike, ayaw umopen yung ano, RFID niya. Ang bilis eh, walang traffic mga pards. Saglit lang. Nandito na kami sa Magalang. Bale, time check tayo. Ayan oh, 4:47 oh, nandito na. Eh, 3:28, nasa may ano yata kami, Valenzuela eh. 337 mga pards yung binayaran dito. Mula ron sa may Paso de Blas, papunta rito sa may Magalang. I-plus mo pa yung 79 pagpasok. Gilid mo tay, tawag ng kalikasan. Binayaran namin mga pards sa may toll fee. Bali may entrance kasi doon kanina, 79. Tapos ngayon pag-exit namin, 337. Kaya 416 yung one way dito papunta ng Ilocos Sur. Dahil kung nakakalimutan yung pupuntahan namin, sa Candon pala, Candon Ilocos Sur. Ayan mga pards, oh, may lumang bahay dito sa may Santa Ines Road. Kapas na yata ito eh. Paglabas namin ng Magalang, Mabalacat pa lang. Ayun yung lumang bahay. Ganda rin. Baka National Park na yan eh. Hindi, may nakatira. Ha? Panahon pa ng Kastila, no? Capas Tarlac na tayo mga pards. Ayun, nakikita mo na yung mga kabundukan dyan sa may Capas. Oh. Mga bundok-bundok na pala dito. Dati mga pards, dumadaan kami ni tatay dito. Jeep pa yung gamit namin eh. Ginagawa pa lang itong tulay na yan, no? Kasi may kapatid si tatay dyan eh, bandang Tarlac eh. Dalas kami magbakasyon dito pagka ano, may family bonding.
Ramos yan, pagawa Ramos.
Ha? Ah, kay Ramos yan, tay?
Panahon ni Ramos.
Bamban. Ah, welcome to Bamban, Tarlac. Pinagawa daw ni President Fidel B. Ramos. Tagal na. Naabutan pa pala natin yung tay. Biruin mo yun. Isa ka ng legend. <laughs> Naabutan mo pala si Fidel B. Ramos. <laughs> Wala na eh. Na-egli na yun eh.
Tabako.
<laughs> Sa tagal ng panahon. May mga bundok-bundok din sa may gilid na yun dyan eh. Oh. Eh yata papunta ng Mount Pinatubo eh. Pagkakalam ko eh. Papunta dyan eh. May trail yan dyan eh. Asay kayo ng ano, 4x4. Pero hindi rito ang daan, sa Zambales yun. May checkpoint tayo. Maganda na rin pala rito kasi dati puro lahar to eh, no?
Dumadaan kami rito nung pagsabog ng Pinatubo, tapos ano pa lang, puro buhangin yan, pati yung tulay na yon. Tapos lubak-lubak na buhangin, may tubig-tubig. Pag binibisita namin yung tiyuhin ko, taga rito kasi yun eh. Bandang Capas dyan, oh, sa Tarlac. Tuwing taon-taon, bumababa kami rito. Paano? Pa-evolve ng evolve, galing sa buhangin to lahat. Wala ka makikita dyan, parang disyerto yan. Tapos ginagawa ng ginagawa, paunti-unti, ginagawa ng kalsada. Hanggang sa mga tulay na yan, mga bago na rin yan eh. Naalala ko pa noon eh. Siguro mga high school lang ako noon, nung pumutok yung Bulkan Mayon. Ay, Bulkan Mayon. Bulkan Taal. Ay, Bulkan Taal. <laughs> Ano ba yun? Mount Pinatubo. Sumabog yun. Bisita namin, tiyuhin namin dyan. Nadadaanan namin puro laro to. Makikita mo pa yung mga Aeta. Namamalimos sila kasi sakop na rin ng Aeta banda rito. Marami rin Aeta dito mga pards eh. Doon ba pinanganak tayo sa ano? Santa Lucia?
Oo.
Oh, doon siya pinanganak. Yun yung bayan na sinilangan niya. Kaya itong way na to, naalala niya itong mga daanan dito. Kasi yung kapatid niya, taga dyan lang din bandang Capas. Tapos, dumidiretso sila ng Ilocos, Santa Lucia. Santa Lucia, sunod doon, Candon na eh. Kaya naalala ni tatay eh, nagre-reminiscing sa isip niya. Kaya kahit talo kami, kinuha namin tong <laughs> galing magkwento eh, no? Pero nabigla lang talaga kami. <laughs> Baka pang rodo lang to mga pards eh. Parang gusto namin na nabigla. Kasi nga excited si tatay makarating ulit dito eh. Kaya bahala na kahit talo na to. <laughs> Ayun naman pala mga pards, malawak na pala yung kalsada rito sa may Marcos Highway papunta ng Ilocos Sur. Dati ano lang to eh, salubungan lang to eh. Bale tagisa lang. Ngayon, bale ano na siya, 4 lane na. Dalawa sa pabalik, dalawa sa papunta doon. Kaya hindi ka na rin matatagalan sa pagbiyahe dito kahit na MacArthur ka lang dumaan. Hindi ka na mag-expressway o mag-TPLEX, SCTEX. Kasi medyo pricey din yung bayad doon eh. Tagal na panahon din mga pards na hindi ako nakadaan dito. Halos ngayon na lang ulit. Marami na pinagbago. Maganda na rin yung kalsada talaga. Ano tayo mga pards sa may Capas Public Market. Ayan, o, Capas Public Market to. Dami na rin palang tao dito sa may Capas.
Dami rin, dati walang tao dito ah.
Ayan, daming tao. Ano nila to? Pinakapalengke. Parang sa Novaliches bayan na rin eh. Pero paglagpas siguro dito, ano na naman, mga palayan na naman madadaanan natin. O tubuhan. Alam ko, paglagpas na maraming tubo eh. Kasi dito na malapit na yung Hacienda Luisita dyan eh. Na mga taniman ng mga tubo. Time check tayo mga pards. 6:20 na ng hapon. Bali, nandito na kami sa may Hacienda Luisita mga pards. Gusto ko sana matulog mga pards eh. Pero binabantayan ko si tatay eh. <laughs>
Para rin ano.
Baka makatulog eh. Kinukuwentuhan ko para laging gising. <laughs> Ganyan kami. Pag ako nag-drive, siya naman nagbabantay sa akin. Hindi naman siya natutulog. <laughs> Bantayan lang kami. Mamaya pag uwi, pagod tayo na ito kasi parehas kaming gising eh. <laughs> <laughs>
Mamaya, matutulog tayo sa Ilocos.
Ganda ng kalsada rito, maluwag. Para ka rin nasa TPLEX. Ganito rin andaran sa TPLEX eh.
Maganda pa nga dito eh.
60-80. Dito libre, walang bayad. Doon sa may SCTEX na TPLEX, may bayad eh.
Luwag eh.
Dito na lang tayo, ganun din naman eh.
Meron din naman.
Parehas lang yun. Lubak-lubak pa dun sa may TPLEX. Dito, patag na patag yung kalsada, walang dumadaan eh. Nandito na kami mga parts, malapit sa may Urdaneta, Pangasinan. Biglang umulan na malakas dito. Nanood ako ng balita mga parts sa may YouTube. Sabi may bagyo daw pala ngayong Biyernes. Papasok sa LPA natin dyan sa may bandang Aurora, Dingalan. Para mali yata yung punta namin ng tatay ngayon, may bagyo ah. <laughs> Umiiwas kami sa bagyo eh. Napunta kami sa bagyo. Pero saan natin dadaan? Pati Metro Manila kasama na uulan eh. Kaya yari tayo nito ah. Baka tiyempo tayo sa bagyo ah. Nandito na tayo mga pards sa may Urdaneta, Pangasinan na. Medyo humina na yung ulan. Time check tayo, 7:12 PM. Bale, 3 hours and 49 minutes pa yung eta natin hanggang dun sa may Candon, Ilocos Sur. Nasa 175 km pa yung layo natin mga pards. Siguro mga 11 ng gabi kami darating doon sakto. Estimate ko lang yun ah, mga 11 ganyan. Saktong 11 nandun na kami sa may Candon. Dito na tayo mga pards sa may bandang ano na ata to eh.
Ay, oo, ito na.
Yung rotonda.
Ayan.
Pagka kumanan tayo dyan, papunta ng Baguio. Bakit ng Baguio?
Pag ron.
Oo, yan.
Kaya,
Yan yung gasolina na yung may Shell. Pag kumanan ka yan.
kay Ilocos papunta ron.
Oo. Dito tayo sa kaliwa. Ilocos tayo eh.
Oo.
Pag dyan yan, kumanan ka dyan, papunta ng Baguio, paakyat.
Ayan, bagyo na yan.
Oo. Doon sa may kaliwa ko, yung ano, TPLEX. Dito, pag dumiretso tayo dito, ayan, ito yung papunta ng Ilocos.
Oo.
Ayan, eh, papunta ng Ilocos.
Oo.
Ginawa na kasi rotonda dyan eh, para di malilito.
Oo, maliligaw ka dyan. Eh, sabagay, may nakaharong naman eh.
Para hindi ka na malilito. Ito yung papunta ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Laoag, Tanang Batanes. Dito ang daanan.
Pala yun.
Ito tayo mga pards, sa may Agoo. Ito na yung simbahan ng Agoo.
Ayan, oh.
La Union. La Union ba Agoo? La Union, no? Ayun.
Oo.
Pagdating mga pards ng La Union, wala nang ulan. Sa may Pangasinan lang pala yung umuulan. Pagdating dito, wala. Tuyot na tuyot yung lupa, oh. Yung kalsada, walang bahid ng tubig, oh. Walang ulan dito mga pards.
Tama, eh, simbahan.
Nandito na tayo mga pards sa may bayan ng San Fernando, La Union. Time check, 10:06 PM. 72 km pa yung drop-off namin. Ang eta namin ay 1 hour and 17 minutes. Alas 11:30 nandun na kami. Mga ganyan. Kanina alas 11 estimate ko, mali. Hindi kaya. Kumain pa kami. Ayun yung nagpatagal eh. Kumain kami ni tatay dyan dahil nga nagugutom na kami. Ito na yung tuloy na mahaba papuntang Ilocos Sur.
Tapos Ilocos na yan.
Lagpas na tayo ng San Fernando, ano, La Union. Layo na nun. Ito na yun, tuloy na mahaba, oh. Tapos yung arko na dyan. Dyan naligo si Uncle Boy sa tuloy dyan.
Ginawa na pala ito.
Ginawa na, di ba?
Hindi, doon sa kabila siya naligo.
Hindi rito.
Yung ano, yung Taguding.
Taguding, ah. Taguding pa. Di ba malapit na yung arko dito?
Kumanda na ito, eh. Oh.
Pag lagpas sa tuloy, arko na yan, di ba, Ilocos Sur?
Ayan na yung arko, ayan.
Ayun ba Ilocos Sur? Hindi pa.
Ayan.
Doon pa, malaki yun eh. Bakal yan eh. Wala pa. Ayun.
Yan.
Ayan, ayun oh. Ayan.
Ayan, yan, yan.
Ayan mga pards, nasa may arko na tayo ng Welcome to Ilocos Sur. Diba? Ilocos Sur na. <laughs> Bale, 36 km na lang yung drop-off namin.
Ah.
Konti na lang. Doon na kami sa drop-off. Makakaraos na. Ayan oh. Welcome to the Heritage Province of Ilocos Sur.
Ayan o, Ilocos Sur. Ayan.
Yeah! <laughs> Ayan na. Ayan na.
Maganda na pala rito.
Pinaganda na yung arko mga pards.
Oh, dati, hindi ganyan din eh.
Liwanag na.
Bago na, laki na.
Ayan yung simbahan.
Oh, ayan. Ayan.
Dito na kami mga pards sa may Santa Lucia, Ilocos Sur.
Oh, ayan.
Dito yung bayan ni tatay.
Ah, ayan.
Dito siya sinilang. Ayan yung simbahan, no.
Ayan, oh.
Diyan ba bininyagan?
Oo, oh, diyan.
Oh, diyan daw siya bininyagan mga pards. Bayan ng Santa Lucia, Ilocos Sur.
Diyan ko ginawa nga yung
Ayan yung makalumang simbahan eh. Ano ba yan?
bahay yan, eh. Matagal na yan eh.
Makalumang bahay eh, no?
Oo, oh, kung saan ngayon, buhay pa oh.
Kasi matagal na rin pala yung simbahan na yan kasi diyan ka pa bininyagan eh.
Tagal na yan. Oo, oh, bagong tao, simba.
Kasi legend ka na tapos mas matagal pa sa'yo yan.
Dati nga walang pintura yan. Wala eh.
So, dito na kayo mga pards sa may Candon, Ilocos Sur. Dito na yung drop off namin eh. Malapit na kami.
Dito nga, eh.
7 km na lang.
Ito ba yung diversion?
Oo. Kasi sinasabi niyang bypass.
May bayad yan.
Hindi, bypass lang to.
Ah, bypass lang, walang bayad.
Oo. Sabi niya, bago nga lang to.
Dati wala ito eh. Oh, bago lang ito.
Bago kalsada. Ayun yung main road eh, yung diretso eh.
Oh, yun, yun.
Lumiko tayo eh.
Wow, puntang Pagudpud.
Bago lang.
Ah, Vigan.
Oo, Vigan.
Ito yung bypass.
Bypass. Tapos na namin i-deliver mga parts dito sa may Candon, Ilocos Sur. Bale, madilim kasi sa may drop off location kaya di ko na binidyoan. Ngayon, pauwi na kami ng Quezon City. Ito yung layo ng pupuntahan namin sa Quezon City, pabalik. 344 km mga parts yung pauwi ng Novaliches. Ang diesel namin kanina mga parts ay 1,580. Bale, naubos siya, saktong-sakto, bumalik na ulit sa kalahati yung diesel namin. No? Pinultank namin kanina eh. Ang kinarga namin kasi may laman to eh. Bale kalahati ang laman niya. Sa gauge niya kalahati. Pinultank namin ng 1,580. Naubos na, saktong-sakto kalahati ulit. Bumalik sa dating pondo niya. Di bale ang nagastos namin sa diesel one way ay 1,580. Ngayon yung pabalik, 1.5 ulit. Kaya estimate na namin ng kokrodohin namin balikan ay 3,000, mga ganon. Mga 3,100, mga ganyan, mga parts ang ano. Kasi papunta rito, mabigat yung dala-dala natin. Ngayon, pauwi, wala na kaming laman eh. Bale, magaan na yung sasakyan natin. Kaya estimate ko na lang sa 3,000 yung ano, krodo, balikan. Pagkatapos i-minus na lang natin yung toll gate, 416 one way. Di pag dalawa, balikan, Bale, sabihin natin 1,000 na lang mga pards yung toll fee natin. Di gumastos kami ng 4,000 sa diesel tsaka sa toll fee. Ibabawas natin mga pards sa 8,000. Bale, makakauwi kami ng 4,000 kasi yung pagkain namin kaninang tanghalian, sinagot naman nung ano, pinakain kami. Kaya yun na lang. Bale, kumita tayo ngayon ng 4,000 mga pards dito sa may Ilocos Sur na biyahe natin. Sayang eh, kung maaga-aga sana o maaga pinadeliver yon, baka may booking pa eh. Pwede naman magpabukas sana. Baka may bukas na umaga may makuha tayo. Problema, alis ako bukas kasi mga pards eh. May lakad kami. Kaya kailangan makauwi ako mamayang madaling araw. Ay, madaling araw na pala. Saktong ano na, alas 12 oh. Ano na, 12:06 na ng ano, madaling araw na to. Kailangan makauwi ako mamayang umaga para makapagpahinga pa ako. Kasi pupunta kami sa Zambales eh, ng gabi. Biyernes ng gabi. Biyernes na ngayon eh. Mamayang gabi ng Biyernes. Alis kami papuntang Zambales. Ayun na lang mga pards. Hanggang dito na lang yung video ko ah. Kita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod ko pa mga video. Maraming salamat.